Hey guys! Welcome back to my video. My name is Migue Magdalene P. Sabacahan, and for today's video ngayon, mag-arrange tayo sa ating mga sanina ngayon. Nandito at yung dito din sa higdaanan ko. At gikan kami sa Cebu, kaya siguro sila tulog pa ako, hindi pa. Kasi naghugas pa ako ng mga plato. At ngayon, lilinisin natin ito isa't isa. So, akala ninyo guys kung ano ito. Siguro dyan, CR, ito naman, double deck is kwarto namin. Yung higdaanan namin siguro. So, start na tayo guys. Yung pilo on natin yung mga sanina. So, don't forget to like and subscribe and click that bell. So, ayun guys, tignan niyo yung face ko guys. Hindi pa wala akong naglagay ng face na ano ko, siguro maputi, hindi naman maputi yung ano ko, yung face ko talaga. So, linisin natin yung mga gamit. So, ang uunahin ko is ito. So, lilinisin ko to guys. Kasi gikan, nakita ninyo guys yung itong sanina na ito. Nag-vlog ako nito guys. Kung nakita niyo sa YouTube ko. Ayan. So, don't forget to subscribe to my channel. And pili natin yung sanina natin guys. Ay, may panty pala na ito. Panty. Dito ko ilagay yung mga chemical na yan. Ang dami pala guys. Oh my God. Kung nag-akala ninyo guys kung bakit hindi ako natutulog, kasi hindi ako sanay matutulog. Joke lang. Sanay pala ako matutulog guys. May kalo pa na ito guys. Bukas ko na pala ito i-arrange ito kasi ano na. Next, guys, ito. Kita ninyo itong vlog na ito guys. Color pink. Yung nagliligo ako sa dagat. So ngayon, marami pa na ito guys. Bukas ko pa na ito i-arrange. Okay. So ito naman guys, yung lilinisin natin. And kung nakita ninyo, kalat na ito.
Diba bukas hindi ako aalis kasi may maglinis ako. Ito guys. Gabi na. Ay, hindi gabi na. Hindi ako pwede dun sa yung friend ko, nakita niyo yung vlog guys. Yung kaming dalawa ni Rain Rain, nag-vlog kami doon. At yan. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Narinig ba ninyo guys? Parang helicopter ba yun ha? Helicopter ba yun or ano? Lilinisin natin to. Alam niyo guys kung bakit ganito ako kasi nanonood ako mga YouTuber. Mga YouTuber na mabait, malinis ang bahay. Kasi ganito ako din. At yun lang. Parang hindi masyado linis yung labako nito guys, no? Iba-vlog ko sa inyo guys na a day in my life. Kung paano ako, saan ako, siguro na anong ginawa mo, ganyan. So, grabe. Itong oras na ito, parang may mga helicopter na labay dito guys. You know, narinig kayo guys. Helicopter ba yan or Ayan. So, yun guys, oh, hindi pa, ay, hindi kayo nakita. Sorry. So, yun guys, hindi pa yan tapos. Okay. Hindi pa ito tapos. Guys, kung akala ninyo guys, kung bakit siguro first, second, third, fourth ako magba-vlog ng first time, eh, kasi gusto ako kung marunong ako magkontento ng ibang tao, ganyan. Tapos, siguro, nagiging tiis ko din yung mga bagay-bagay. Hindi ko alam kung sino o ano, basta yun. Palagi ako naghanap yung sanina ko kung okay ba o hindi. Wait lang. Ganun pa lang pala. Ayan guys, so dalawa ito guys. Ito yung light brown. And ito naman is brown na short. Ginagamit ko na ito guys kung asan ako aalis, ganyan itong dalawa na short. Kasi palagi naman ako umalis. At palagi din ako nag-exercise guys kung hindi ninyo alam na yung nagsayaw ako sa TikTok. Yan. Ganon na ganon. Ibang pala ako dito guys, oh. Itong coat. Lalaban ko na siya. Ito, ang labuhin ko dyan guys. Layo no? Yeah.
Pwede pala magpa-music. Wait lang. Ay, hindi. Hindi siya pwede magpa-music. Anong oras na? It's 9:34. Ay, nawala yung light. It's 5:34 na guys. Sayo pa. Uy, hindi sa akin to. Kanino to? Ay, sa akin pala na ito. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Kung narinig ninyo guys, helicopter yan. Oh. Kala ko kasi generator. Helicopter pala. Palagi lang kasi maglaba yung mga helicopter guys. Ewan ko bakit. Ay! Nakita ko pala guys, may dalawang police na ano, na nakita ko sa kalsada.
Itong dress na ito guys, hindi sa akin to. Yung mama ko, binigay niya sa akin kasi laki na daw ng mama ko ang katawan niya. Kasi sa akin na daw kasi maliit daw ako. Maliit. Hindi naman talaga ako maliit. So yun guys, malapit na tayo magtatapos sa ating linis. Nasabi ko na ba guys na mag-comment down below kayo kung ano yung gagawin ko. Or siguro mag-get to know each other ako. Hindi niyo alam kung ano yung get to know each other. Is meaning yan is mag-ila-ila mo sa mga kauban o magka-jowa dyan. Kung totoo ba mahal na kayo ng isa't isa, mag-get to know kayo, kung ano yung gusto mo sa babae, ganyan. Ako guys, ganyan din ako. Pero, ito yung story guys ha. Sasabihin ko sa inyo yung story. Ito yung story guys, na yung mga kaklase ko, sabi daw nila na ano daw, may jowa na daw ako. Sabi ko wala. Wala akong jowa. Kasi palagi naman sila dito sa akin. Ewan ko bakit. Para biro kasi sila guys. So yun, wala kasi akong jowa. Siguro 19 o 21 pa ako doon. 19, 18, 17, 16, ganyan. Well, siguro wala naman akong pakialam sa kanila kung ano yung sasabihin nila sa akin. Importante, kung magsabi sila ng ganyan, siguro, yun pa din. Yun pa din po. Para biro kasi sila guys. Hindi pa man sila nagkakilala sa akin eh, kung ano ako, ganyan. Kasi first time pa ako dyan sa Sinunukan sa high school.
Kasi alam niyo guys, hingi-hingi sila ng pera ko. Sabi daw nila na, bili mo nga akong pagkain, libre mo ako, ikaw ang bahala sa lahat. O sige, yun, wala akong gagawin kung lilibrehan ko sila guys, diba? The truth is, hindi naman ako ganyan tao. Kung sino ako o ano ako, magbigay ako, yun. Magbigay ako ng lahat kung anong gusto nila. Yun din ako. Mabait naman akong tao eh. Pero, alam niyo guys, kung hindi pa ninyo alam, special child ako. Yun ang totoo. Kasi sasabihin nyo na, oh, hindi ka special. Ang ganda-ganda mong babae. Ang puti mo pa. Hindi. Ay. Hindi naman yan totoo eh. Kung totoo yan, totoo pa talaga. <laughs> So, kung akala ninyo guys, kung bakit yung dalawang mata ko, ganyan, or ganyan ka ba ba, yung baby pa ka, ganyan. So, yes, it's the truth. Ganyan naman ako eh, nung bata pa ako. Siguro, ganyan naman yung ugali ko mga kaklase ko. Ewan kung bakit. Basta ganyan lang talaga. Tanan, tanan, tanan. Wait. Tulog na guys.
Kung sino yung taga Sinunuc dyan, siguro may message ako sa inyo. Congrats! Kasi nag-graduate na kayo, may pangarap na kayo. Tapos, yun. At salamat yung mga kaklase ko, mga friends ko. Alam ko naman na inaano ninyo para sa akin yung sarili ko kasi wala lang. Pagod na kasi ako, hindi kasi ako masanay na naging high school na ako, naging college na ako, ganyan. Pero, yan. May na ano ako, may naalala ako ng mga friends ko na well, siguro nag-hi sila, nag-good morning. Yung isa dyan, hindi ko maalala yung pangalan niya, pero nag-good morning siya palagi. Yung mga ka-classmate ko ayaw mag-good morning sa akin eh. Kasi gusto daw nila kung may pera ako, 100 ba yan o panty? Sabi nila, uy, pwede mo ba ako libre ng pagkain? Ganyan, lilibre kita. So, yun.
Mag-congrats lang ako sa mga kaklase ko dyan sa Sinanok National High School.